Hello po mga kabayan, salamat po sa inyong panonood sa episode one natin at sana po suportahan niyo ang episode na ito. Sa hindi pa po nakapanood sa episode one, may nilagay akong link sa baba. Ang atin namang kwento sa episode na ito ay tungkol sa Santelmo. Ano nga ba ito? Bakit marami tayong naririnig tungkol dito? Tara, samahan niyo ako at simulan na natin ang mga kwento ni Lolo. Hindi na bago sa ating pandinig ang tungkol dito, lalo na sa Pilipinas. Marami ang mga istorya na aking narinig tungkol sa Santelmo. Marami din silang sariling bersyon. Ang iba nagsasabi na ang Santelmo ay isa lamang ordinaryong apoy. Ang iba naman ay sinasabi na kaluluwang ligaw na hindi natahimik. Kung siyensya naman ang pagbabasihan, ang kanilang eksplanasyon ay ito ay isang bolang kidlat habang nagkaroon ng bagyo, ang mataas na pagkaiba ng boltahe sa lupa at ulap ay gumagawa ng malaking electrical field at nag-ionize ang hangin at naglalabas ito ng ilaw, tinatawag nilang Santelmo. Sa aking pagtatanong, may nakausap akong isang matanda. Ikwinento niya sa akin ang kanyang naging eksperyensya. Si Ponso ay nakatira sa isang malayong bundok. Isa siyang mangangaso at halos araw-araw ay nasa kakahuyan siya upang manghuli ng mga manok na labuyo para meron siyang pangulam. Isang hapon, nang papauwi na si Ponso galing kakahuyan, ay naisipan niyang dun muna dumaan sa kanyang kaibigan sa kabilang baryo pagkat meron silang kunting salo-salo. Tuwang-tuwa si Ponso pagkat andoon ang kanilang mga barkada nung mga binata pa sila. Sa tagal ng kanilang kwentuhan ay hindi na namalayan ni Ponso na maghahating gabi na pala. Kaya dali-dali siyang nagpaalam sa kanyang mga kaibigan na umuwi na. Pinigilan siya ng isa nito at sabing malalim na ang gabi. Bukas ka na lang umuwi. Pero hindi siya nagpapigil dahil magagalit daw ang kanyang asawa pag hindi siya nakauwi ngayon. Habang naglalakad siya sa daan papunta sa kanilang bahay, huminto muna siya sa ilalim ng malaking puno para magpahinga. Tanaw na niya ang kanyang bahay sa kabilang bundok. Habang nakaupo siya sa ilalim ng puno, ay may napansin siya sa unahan. Merong isang bolang apoy na nakalutang. Napaisip siya na baka guni-guni lang niya iyon. Pinikit niya ang kanyang mga mata at dinilat uli. At nagbabakasakali na mawala na ito. Pero laking gulat niya at bigla itong dumami. Mula sa isa, ito'y naging lima at nag-iba-iba pa ng kulay. Biglang naalala ni Ponso ang sabi ng mga matatanda na meron daw nagpapakitang Santelmo sa bundok kung saan siya nagpapahinga, pagkat ang lugar na iyon ay daanan noon ng mga tao kung meron silang ihatid na patay patungo sa sementeryo. Nanginginig siya sa kanyang nakita.
Pero di siya nagpadala sa takot pagkat sanay naman siya na umuwi mag-isa sa gabi. Habang tinitigan niya ang apoy, ay bigla itong bumulusok papunta sa kinaroroonan niya. Sa oras na iyon ay hindi na niya maigalaw sa sobrang takot ang kanyang mga katawan at naninigas na ito. Nasa harap na niya ang apoy na tila gusto siyang kausapin. Tinitigan niya ito dahil wala siyang magawa. Biglang luminaw at nakita niya sa loob ng apoy ang isang batang sanggol na nakatihaya. Wala itong mga braso at binti. At biglang bumuka ang mga mata nito kaya napasigaw siya ng tulong sa sobrang takot. Dali-dali namang rumesponde ang kanyang mga kapitbahay na nakatira sa kabilang bundok. Pagdating nila sa lugar kung saan si Ponso, nakita nila itong nakahiga sa lupa, dilat ang mata at walang malay na para bang tinanggalan ng kaluluwa. Pinagtulungan nila itong kargahin at dalhin sa kanilang bahay. Kinabukasan ay nagising na siya. Tinanong nila si Ponso kung ano ang nangyari at doon niya kinuwento sa kanila ang nakita niya nung gabing iyon. Base sa kwento ni Ponso at sa iba pang tao na nakausap ko at nakita, ay pareho ang kanilang sinasabi na ang Santelmo daw ay ligaw na kaluluwa na hindi matahimik at kadalasan silang lalabas pag malalim na ang gabi. Salamat sa pakikinig sa ating maiksing kwento tungkol sa Santelmo. Ito ay hango sa totoong storya at kwento ng matatanda at sa iba namang nakausap ko personal. Sana po kung nagustuhan niyo ay click niyo yung subscribe at like button at mag-iwan na rin ng comment sa below kung ano ang inyong eksperyensya tungkol din sa Santelmo. Salamat! Magkikita ulit tayo sa susunod na episode ng ating kwento ni Lolo.